Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel, Kaabyan Vlogs. For today's video ay nandito po tayo sa Cha Kwo Ling Promenade Landscape Deck. Siyempre, igagala ko po kayo. Gabi po ngayon guys. Kung nakikita niyo po ang ganda po ng daanan paakyat. Tara! Ayan, nandito na po tayo sa taas at syempre makikita po natin dito yung napakaraming lights. At ayan, nakaharap po tayo sa may dagat, no? Okay, mula po dito ay makikita po natin yung Kai Tak, yung old airport ng Hong Kong. Maganda po maglakad-lakad dito guys kapag meron po kayong kasama, may kakwentuhan, yan, magdala po kayo ng makakain, ganun. Pero syempre, ini-enjoy ko na lang yung pag-iisa ko dito sa lugar <laughs> na ito ngayon. <laughs> Ganon. Tsaka sanay na sanay na rin naman po tayo nag-iisa lagi. OMG. Diba? So, yung sinasabi na alone but not lonely, yun yun eh. Tara, gagala-gala konti. Ayan, i-enjoy ang tanawin. Ayan, ako ay naghahanap ako ng mauupuan dyan. At para makapagpahinga konti kasi naglakad po tayo mula sa bahay, mga siguro 20 minutes away po mula sa bahay. Ayan, pinagtripan ko po yan. Hindi ko alam kung ano yung tawag dyan. Parang sa Baguio, di ba? May mga ganyan-ganyan, yung mga Igorot, di ba? May mga ganyan. Oh, enjoy na lang natin tong moment na to. As in, ini-enjoy na lang talaga. Maganda po dyan. Oo, oh, di ba? Parang nagpapapicture lang ako, di ba? <laughs> Parang nagpapapicture lang talaga tayo dyan, guys. Yan. Kung gusto niyo pong puntahan yan, dito lang po yan sa Cha Kwo Ling Road. Oo. Abangan niyo yan. Oo. Hanggang dito ba naman ay nagpa-practice pa talaga yan siya. Oo. Oo, di ba? Ayan. Ayan, ayan. Parang naglalaba lang, di ba? <laughs> Yung gustong practicein pero nakalimutan yung gagawin, di ba? Oh. Oh, di ba? Oo, oo, abangan, abangan ulit. <laughs> Hindi na nahiya, oh. Ay, naku naman talaga yan. Sige lang, tuloy mo yan, ituloy mo yan, i-push mo yan hanggang sa gumaling ka na. Ay, nakakahiya. <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> OMG! Hindi na nahiya. Wala kayo dyan. <laughs> Basta sasayaw ako dito. Oo, oo, di ba? Di ba? Oo.
Oh, at dahil dyan, dito na naman ako sa pusa. <laughs> Yun na po yung result, guys, <laughs> ng ating sayaw-sayaw. Practice, practice. O, di ba? Ayan, in-enjoy ko lang talaga yung gabing to. Kahit na nag-iisa lang po ako dito. Buti na lang walang ulan ngayon. O, di ba? Marami rin naman yung tao, oh. Madami na sila. O, tara na. Bye-bye.